Panoorin ang aking panayam sa isang messman sa barko na maagang nagretiro at ngayon nandito na sa Australia kasama ang kanyang asawa para mag-umpisa ng bagong pakikipagsapalaran. Kaya tara at alamin ang kanyang kwento sa karanasan sa pagbabarko at pamumuhay nila dito sa Australia.
Hello, ako na naman to, nagbabalik ang inyong lingkod. At kung makikita nyo, meron akong kasama na isa na naman kabaro na huminto sa pagbabarko at ngayon nandito na sa Australia na nagtatrabaho na rin. So, sir, maraming salamat sa pagpa pagpaunlak sa akin.
Wala ka naman, Yor. Thank you din. Thank you, thank you.
So, magpakilala ka muna.
So, ayun mga kabaro, kamusta kayo? Ah, ako nga pala si Jay Manalaysay from Bulacan, uh, dating seaman, ngayon nandito na sa Australia.
Ano, sir, yung ah, position mo sa barko at ano yung trabaho mo doon?
So, nagtrabaho ko sa barko ah, as a messman. So, ang duty ng messman is katulong ni Mayor sa mga gawain sa kusina.
Ah, okay.
Kami rin ang in charge sa paglilinis ng mga kabina, lalo nila Tano, nila Kamote, ayan, nila Gudoy, nila, ng Big Four, kung tatawagin natin yan ng Big Four sa barko.
Ah, ng Big Four. Ah, ah.
Yun.
Ilang taon ka nang nagbabarko at bakit naisipan mo magretiro ng, ng maaga?
So, nakapagbarko ako ng dalawang beses. So, dala dalawang kontrata ako, Yor.
Mm.
At naging, yung two years ko na yun is okay naman. Masaya siya as experience, uh, part ng buhay ko. Na-experience ko maging seaman. At uh, ngayon, nagkaroon lang talaga ako ng opportunity dito sa Australia.
Ah,
Kaya mas pinili ko to kaysa sa barko.
okay. Yung isang kontrata, gaano yun katagal?
Sa amin kasi, depende kasi yan sa company, sa company nyo. Depende yan, pero ang usually niyan is nine months. Minimum nine months.
Nine months. Ah, okay.
Ayan.
Ah, same lang sa dati kong company.
Ayan.
Di ba sabi mo messman ka? Di ba pumasok sa isip mo na mag-chief cook muna ako bago ako huminto sa pagbabarko?
Uh, ayun, uh, oh, naisip ko siya, Yor. Naisip ko siyang maging chief cook. Siyempre, hinangad ko din yan.
Ah,
Lahat naman ng messman na talagang sagali ang industry natin, tayo sa industry natin, gusto natin talaga maging chief cook. Kaso nga lang, nagkaroon yun nga sabi ko kanina, nagkaroon kasi ako ng opportunity dito, hindi ko na naabot yung pagiging chief cook at dito ko na lang tinuloy yung pagtatrabaho ko sa kusina.
okay, okay. Pwede bang malaman namin kung magkano nga ba ang sinasahod ng isang messman sa barko?
So, ayun, kung usapang sahod naman kasi, Yor, uh, ano tayo eh, um, depende pa rin yan sa kumpanya. May mga nasa kumpanya pa rin yan kung gaano sila magbibigay.
Okay, oo.
Pero ang range ng messman is like, kung sa peso is fifty thousand to seventy thousand. Yan ang price range ng sahod ng messman sa barko.
Malaki rin, no? Ano para sa iyo yung pinakamagandang karanasan mo sa pagbabarko mo?
So far, sa naging experience ko, Yor, sa pagbabarko is, ang pinakamaganda talaga nangyari sa akin is yung pinakamaganda experience ko is nakarating ako sa iba-ibang bansa.
Mm. Totoo.
Hindi sa pagmamayabang, pero marami na tayong napuntahang bansa.
Oo. Oo.
So, yun. Para sa akin, yun ang pinakaisang magandang nangyari sa pagbabarko ko.
Totoo ba yung sinasabi ng karamihan na sa barko mo na mararanasan yung hirap na di mo pa naranasan sa buong buhay mo? At ano yung pinaka malala or worst experience mo sa pagbabarko mo?
So, oo, totoo yun. Isa sa pinakamahirap talaga is yung magtrabaho sa barko kasi nandyan na yung sa atin, wala tayong day off.
Oo, totoo.
'Di ba, Yor? Sa isang buong, sa, sa mga hindi po nakakaalam, sa mga taga-kusina po, ah, isang buong kontrata po kaming walang day off na taga-kusina.
Kumbaga yung pahinga natin pag uwi na talaga, no?
Pag-uwi na talaga.
Oo.
So, ayun. Tsaka ang pinaka-worst na experience, eh, syempre yung magkakasakit ka ng mag-isa, merong problema sa pamilya sa Pilipinas na wala kang magawa. Kasi syempre, nasa barko ka, on board, on board ka, wala kang magagawa.
Oo.
Yun, yung pinakamahirap is yung labanan yung emotional na ano natin, yung emotion natin eh. Yun ang pinakamahirap kalaban.
Oo. So, halimbawa, na- nagkasakit ka na ba sa barko? Linagnat o ano?
Oo, nilagnat ako, Yor.
Pero trabaho pa rin ba?
Trabaho pa rin.
Ayun nga.
Hindi lang totally trabaho talaga na usual, yung walang sakit, pero trabaho ka pa rin.
Mm. Oh, kahit masama pakiramdam, trabaho pa rin.
Oo, kasi wala namang papalit sa'yo.
Totoo, totoo 'yon, totoo kasi naranasan ko rin 'yon. Kumbaga, sakit mo, gamutin mo, 'di ba?
Oo, ganon, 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 ganon siya.
Ah.
Ganon siya nagwo-work.
Kailan mo nasabi na ayaw mo na magbarko?
Nasabi ko siya na ayoko na magbarko is lately lang, nung nagkaroon niya, sabi ko nga, nung nagkaroon ako ng opportunity dito, at mas pinili ko tong Australia kaysa sa pagbabarko.
Mhm. Since nandito ka na sa Australia, bakit Australia yung napili mo at hindi ibang bansa?
Ah, actually, marami naman ding pwedeng bansa na maganda tulad dito sa Australia.
Oo.
Kaso nga lang, syempre, dito yung napili kasi ng partner ko na mag-aral.
Okay.
So, as a dependent visa, dito na rin ako.
Mm.
Kasi kaysa maghiwalay pa kami, kung lumipat pa ako na ibang bansa or ituloy ko pa yung pagbabarko ko, mas piliin ko na lang dito rin kasi magkasama pa kami.
Oo. Oo.
Wala nang homesick.
Tama.
Putol na yung homesick, putol na yung L D R, guys.
Oo.
Wala na.
Kasi sa barko talagang ano eh, hindi pwedeng maisama yung asawa mo eh.
<laughs> Wala na. Wala, hindi, hindi. Walang chance. Walang chance na gano'n na.
Oo.
Hindi katulad dito, araw-araw. Every single day, pagkatapos namin magtrabaho, uuwi kami sa isang bahay.
So hindi naman kayo nagkakasawaan.
Ah, hindi, hindi. Mas lalo pang umiinit.
<laughs>
<laughs>
Wow. Kung bibigyan ka ng pagpipilian at bumalik sa umpisa, pipiliin mo bang magsiman muna bago pumunta dito sa Australia? At bakit?
Siguro, Yor, hindi na, hindi na ako magsisiman. Kung may pagkakataon na dito, diretso na kagad ako dito.
Mhm. Mm.
Kasi napag-compare ko yung yung buhay sa barko at buhay dito, yung environment dito, siguro iba talaga.
Oo. Iba talaga na. Ah, ah, ah.
So, ang sa akin, pipiliin ko to. Pero ah magandang ano, masaya ako naging part naging part ng buhay ko maging seaman, na-experience ko.
Oo. Oh, kasi sulit naman talaga yung experience natin sa pagbabarko.
So,
Kasi kung hindi tayo sumampa ng barko, hindi natin mararanasan yung magaganda at pangit na karanasan sa barko.
sulit talaga, sulit. Mm, kasi kasama talaga yan.
Oo, totoo.
Kasama yan, kasama.
Anong adjustment yung ginawa mo dito since sanay tayo sa trabaho sa barko na talagang trabaho lang ng trabaho, tapos dito ka na sa Australia, iba ng environment, iba ng culture.
Mm.
Ano yung mga ginawa mo noon?
Ah, unang-una kong adjustment kasi na culture shock talaga ako dito, Yor eh.
Oo.
Na culture shock ako sa sa nakasanayan natin sa barko kasi sa barko sa atin lahat eh.
<chuckles> Oo, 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 totoo.
I mean, pagdating pag usapang galley or kitchen, tayo lahat diyan, tayong dalawa lang ang gagalaw. Dito kasi pag nag-apply ka ng trabaho, kung ano lang yung trabaho mo, kung ano lang yung binigay na oras sa'yo, doon ka lang.
Oo.
Walang sosobra, walang kukulang, kung ano yung binigay sa'yo, yun lang.
Ano yung unang trabaho mo or anong trabaho mo ngayon dito sa Australia?
Bali, ang trabaho ko dito sa Australia is ganun pa din, sa kitchen pa din ako sa isang hotel. Ah, pero second work ko na yun. Ah, ang unang naging work ko is naging factory, sa factory ako nagwo-work.
Mhm. Okay. Okay.
Ah, naging stepping stone ko yon and then habang nagwo-work ako doon, naghahanap ako ng iba pa na related sa kitchen kasi nga ah, kusinero tayo.
Mhm. Mhm. Oo.
So ayun, nakahanap naman ako ng trabaho sa hotel.
Hindi ka naman nahirapan sa paghahanap ng trabaho mo dito?
Hindi naman. Actually, maraming opportunity dito sa Australia eh. Ang ang pag-uusapan na lang natin is kung mapili ka or hindi.
Oo. Mhm.
Kasi dito sa Australia, kahit anong trabaho mo, makakain mo lahat, mabibili mo lahat kasi mababayaran ka ng sapat.
Yun yung sinasabi na wa- wag ka lang maarte or mapili sa trabaho, marami kang makukuha na trabaho.
Nandyan, nandyan lahat, Yor, at nagbabayad sila ng sapat.
Oo, oo, totoo.
I mean, kumbaga, yung itatrabaho, oh, yung itatrabaho mo is mako, mababayaran ka ng tama.
Patas, kumbaga, oh, patas. Oo.
Yun.
Nung nag-process ka ng visa mo, gaano ka katagal nag-antay bago ka na-approve at sa tingin mo mga magkano yung nagastos mo?
Ah, sa pag-aantay para mag-grant, ah, almost two months. Two months kami naghintay mag-asawa.
Ah,
Kasi February kami nag-lodge.
oo.
Ah, tapos after two months, April, nag-grant kami. Habang on board ako.
Ah. Mhm.
Yun.
So, kaya tinapos ko muna yung contract ko bago ako magpunta dito.
Oh, kasi sayang din eh.
Sayang din.
Gagastos ka ng pamasahe ng kapalitan mo, papalit sa'yo at pamasahe mo.
<laughs> Hindi, hindi basta-basta ganun nag-work yun pag gusto mo na umuwi.
Med- medyo ma- malaki, oo.
Oo.
Kailangan talagang tapusin yung kontrata.
Oo. Yung nagastos ko naman, siguro mga more or less, ah, mga two hundred to three hundred pesos na.
Thousand pesos.
O, peso na yan, peso.
Wow. Malaki rin pala.
Malaki, malaki. Kaya kailangan pag-ipunan, paghandaan.
<laughs> Pag-ipunan, paghandaan. Ah.
Talaga.
Nakikita mo ba sa sarili mo na dito ka na mag-settle or magpo-for good or uuwi ka pa rin ng Pilipinas para doon na nga mag-for good or babalik ka pa rin sa pagbabarko?
Siguro yun, hindi na siguro ako babalik sa pagbabarko. <laughs> Siguro, mm, hindi na ako babalik sa pagbabarko. Ah, sa pag, ah, for good naman is siguro kahit dito or sa Pilipinas, kahit ano, wala namang problema doon.
Oo.
Pero much better kung mag-grant tayo dito ng P R, syempre.
Oo, P R, mas maganda.
Yan ang goal natin dito eh.
Ano yung maibibigay mong advice doon sa mga kapwa natin seaman na gusto na rin or plano na rin nilang huminto pero parang pinaghihinaan sila ng loob o hindi nila alam yung anong dapat na gawin?
Ah. So siguro magi-, mabibigay kong advice sa mga kabaro natin na gustong mag-stop na sa pagsampa at mag-land base na lang. Ang maibibigay kong advice sa inyo is subukan nyo, ah, magtanong kayo sa amin, sa akin, kay Mayor, or kung sino man kakilala nyo na nandito na pwedeng makatulong sa inyo kung paano ang first step na gagawin ninyo para makapag-umpisa.
Oo. Oo.
Kasi hindi naman sa pagyayabang or kung ano, mas, mas makikita natin yung sarili natin dito eh.
Oo, oo.
Totoo yan, totoo. Mas makikita natin yung sarili natin sa land base, malaya tayo. Ah, hindi katulad sa barko na limitado lang yung labas natin dito. Only shore leave tayo, Yor.
<laughs> Oo, totoo yun.
Only shore leave kami dito. So, trabaho, shore leave. Ganun lang kami dito.
Kung baga research na lang talaga ang ano.
Mm, tsaka kung may kakilala kayo, pwede kayo magtanong para kung may mga tanong kayo sa sarili nyo, masasagot ng mga kabaro natin or kung sino man na related na may idea pagdating sa pagpunta dito sa Australia.
Mm. Oo. Mm. Tsaka alam mo, hindi naman lahat kasi magkaiba-iba tayong ano, plano or gusto sa buhay.
Mm. Mm.
Ah, it doesn't mean na kapag hinto na magbarko eh dapat sa lupa ka na magtrabaho.
Oo.
Pwede naman magnegosyo, di ba? Oo.
Oo, maraming choice, maraming option, depende na lang sa inyo. Kumbaga, sabi nga ni Mayor, may kanya-kanya kasi tayong plano sa buhay.
Oo.
So, kung ano yung gusto mo na ikaka-grow mo, doon ka.
Ano rin yung maibibigay mong advice para doon sa mga nangangarap or gustong ah, simulan yung kanilang career sa mundo ng pagbabarko?
Ah, pagdating naman sa pagbabarko, may bibigay kong advice or tips. Um, syempre, ah, kailangan makasampa ka muna.
Oo.
Once na makasampa ka, ah, ibigay mo lahat ng kaya mo, sipagan mo kasi ikaw din ang magigain ng sipag mo sa barko eh, 'di ba, Yor?
Oo, tama, tama, oo.
Totoo 'yan, ikaw rin ang magigain ng sipag mo sa barko at pagka maganda, marami kang baon na pasensya, na sipag at saka bait, wala kang magiging problema sa barko.
Mm.
So, ayun, sa pagbabarko, try nyo din. Try nyo, try nyo. Try nyo magbarko, okay din. Okay din siya.
Mm. Kasi para sa akin, kailangan nilang pag-isipan ng hindi isang beses lang, kundi maraming beses kasi hindi nila alam yung ano, hindi basta-basta yung pagbabarko.
Ka- maraming beses kasi mm,
La, hindi yan yung nakikita nila sa mga vlogger na, uy, sarap magbarko, ang saya doon, pa travel-travel lang.
oo, tsaka mm, tsaka sa mga first timer na magbabarko kasi Yor, kasi syempre first timer ka, lalo first time mo maging mangingibang bansa, kailangan yung baon mo talaga matibay puso mo kasi unang-una iiwan mo yung pamilya mo.
Pero, mm, oo, oo, oo,
Ang pinakamahirap na stage sa pag-alis is yung nasa airport ka eh.
tama.
Yan ang pinakamahirap, lalo kung may pamilya ka, may anak ka na maliit na iiwan mo for nine months.
<laughs> Mm,
Ang hirap. Ang hirap nun, kaya kailangan pag-isipan nyo nga ng sampung beses. <laughs> Oo, basta maraming ulit, maraming beses.
hindi lang sampo, marami talaga, oo. Huling tanong para sa iyo, kumusta yung pamumuhay mo dito sa Australia?
Yun, um, ito na, ito na yung pinakamagandang <laughs> question mo yun eh.
<laughs>
Ang dito, ang buhay dito sa Australia, normal lang, normal. Para ka lang din nasa Pilipinas. Para sa akin, para sa akin, para ka lang nasa Pilipinas.
Oo, oo.
Kaso nga lang, syempre, nandun pa rin yung makikisama ka kasi iba-ibang lahi.
Totoo.
Iba-ibang lahi. At saka dito kasi sa Australia, mm, sulit lahat ng pinaghihirapan natin.
Tama.
Binabayaran tayo ng sapat, nakakagalaw tayo ng malaya. May yun nga sinasabi nila ng iba, ng karamihan na dito mo makikita yung work-life balance mo talaga.
Mm. Oo.
Work-life balance.
Wala wala nang homesick.
Wala na, wala nang homesick kasi nandito na yung mahal mo sa buhay, syempre, kasama mo na araw-araw.
<laughs> Oo.
Yun. Yun ang pinakamaganda dito sa Australia. Tsaka maraming mapupuntahang maganda. Bago sa paningin. Panibagong experience.
Oo.
Panibagong experience yan.
<laughs> Ngayon, binibigay ko sa iyo ang camera para baka may gusto kang batiin or shout out, nasa iyo ang camera.
Yon sa mga, syempre sa pamilya ko sa Pilipinas, kamusta kayo dyan sa mga makakanood, tsaka sa mga nakasama ko sa trabaho sa barko, sa dalawang barko ko, hindi ko na kayo maiisa-isa lahat.
<laughs>
So, ayun, kamusta kayong lahat? Syempre, especially sa asawa ko. I love you.
Yeah.
<laughs>
Wow. Muli, ako ang inyong lingkod. Kasama ko si Jay na dating messman sa barko ngayon. Nandito na sa Australia.
Australia.
Ako ang inyong lingkod, Kusinerong Mayor, at ingat. Salamat.
Thank you, Yor. Maraming maraming thank you.
<laughs>
Maraming maraming thank you.
Ay, natapos din.